Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat?
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At siyempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po dito sa ating programa at maging sa ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na sumusuporta dito po sa ating uh, programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador, at maging sa ating programang Kumpirmado. Maraming maraming salamat po sa mga nagdarasal at sa mga kababayan ho natin talagang may pag-ibig ho dito sa ating programa. At syempre, pinasasalamatan din po natin higit sa lahat yung ating pong mga bago mga subscribers na lagi na pong kasama natin at lagi hong nakatutok dito po sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat talakayan ho, sa bawat uh, pinag-uusapan ho natin mahalagang usapin dito po sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, uh, pinapakiusap din po natin sa ating uh, mga masusugid na taga-subaybay sa programang ito na huwag po kayong mag-i-skip ng ad sapagkat sa pamamagitan nyo po, makakatulong po kayo sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At syempre, tulad na sinasabi ko, sa pamamagitan din ho ninyo, marami pong mabubuksan na kaisipan. Ah, kung ang mga videos po na mapapanood ninyo dito po sa ating programa ay uh, masipag nyo pong isi-share sa ating mga kababayan, kaibigan, mga kamag-anak ninyo na malapit po sa inyong mga puso. Kaya mga kababayan ko, uh, sana ho'y magtulungan ho tayo, no? Uh, sapagkat kung kayo po ay magiging katulong ho ng inyong lingkod na mapalaganap ang katotohanan sa buong bansa, ay marami pong mabubuksan na kaisipan na natatabunan ho ng kadiliman. Kaya mga minamahal kong mga kababayan, maraming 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 salamat po.
Ang batas
Okay, sa araw po ito mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan ho natin. Ah, ito pong pagpunta ho ng ating Pangulo dyan sa Davao. Ano po bang ginagawa ng ating Pangulo dyan sa Davao? Ah, kung bakit siya ba'y pumunta doon para makipag-away, siya ba'y pumunta doon para ah, paluin sa puwit itong mga Duterte? Ah, yan po ang ating pag-uusapan mga minamahal kong mga kababayan. Ah, hindi po pumunta ang ating Pangulo doon para magbabaho ng martial law. Ah, gusto ko lamang sabihin sa inyo na ang pagpunta po ng ating Pangulo doon ay nagbigay ho ng pag-asa sa ating mga kababayan na nawawalan na ho ng pag-asa sa kanilang buhay.
Hindi, hindi maitatanggi ang kahusayan niya. Siyang Pangulo na mayroong isang salita. At hindi, hindi maitatanggi na ang puso't isip niya nakalaan para lamang sa ating inang bansa. Siyang Pangulong lumalaban sa mga katiwalian. Siyang Pangulo na ang nais ay tunay na kapayapaan. Ang kanyang mga pangarap ay hindi para sa sarili lang. Ang kanyang pagsisikap ay para sa ating inang bayan. Mga hamon at pagsubok ay pilit niyang nilalabanan upang makamtan ng bansang ito ang tunay na kaginhawaan. Ang kanyang paglilingkod ay hindi natin matatawaran, sapagkat siya'y tapat at tunay na maaasahan. Kaya sa kanyang mga laban, siya'y ating samahan, magkaisa para sa tunay na kaunlaran.
Ayun po mga minamahal ko mga kababayan, ayon ho sa ating hong kaibigan uh, Sen uh, Danga, ah, eh, galing ho kasi sila doon at uh, sa tuwing mayroon po kasing uh, uh, mga gawain ho ang ating Pangulo, eh, siya ho ay laging nandoon upang malaman ho ng ating mga kababayan ang magagandang ginagawa ho ng ating Pangulo sa ating mga kababayan.
Ayon ho dito ha, ipinagtibay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang layuning matapos ang pamamahagi ng lupang saklaw ng C A R P pagdating ng two thousand twenty-eight. Sa distribusyon ng mga titulo ng Agrarian Reform Beneficiaries sa Davao, ipinagmalaki ni P B B M ang ninety thousand na titulong na ipamahagi noong two thousand twenty-three at ipinangako ang patuloy na suporta at pagtutulungan ng buong pamahalaan upang mapalaya sa hirap at mapaunlad ang kabuhayan ng mga magsasakang Pilipino. Alam niyo po mga minamahal kong mga <laughs> kababayan, dito niyo po makikita, ha? Nasaan yung sinasabi ninyo, ha? Lalo-lalo na kayo mga D D S, ha? Na ang Pangulo, ha? Ay walang nagawa. Bakit? Noong panahon ba ni Digongyo, meron ba siyang ibinahaging lupa na may kasamang titulo sa mga walang-walang Pilipino na umabot ng ninety thousand na titulo, ha? Na ipinamahagi sa mga mahihirap na mga Pilipino? Sige nga, gusto nyo bang magsalita yung ninety thousand Pilipino na to? Ha? O yung ninety thousand pamilya na nabigyan ng ating Pangulo? Kaya nga walang naniniwala sa inyo eh. Ha? Kaya nga walang naniniwala sa mga sinasabi ni Duterte. Biro mo ha, malaking sampal ho to para kay Duterte at syempre kay Sara. Makikita nyo ho dito, tignan nyo dito sa video. Oh, tuwan-tuwa ho si Sara, laki ng ngiti. Hindi niya alam, sampal sa kanila yan. Na kung saan kailangan ng uh, pumunta pa ang Pangulo sa Davao para lang ipamukha kay Duterte na yung sinasabi niyang uh, adik ay tumutulong, namimigay ng lupa na may titulo. Ha? Ano na naman nasasabihin ni ano? Ni Digong yung paninira? Pumunta ang Pangulo sa Davao para magbigay ng uh, magbigay ng mga cocaine. Ha? Ano na naman sasabihin mo, Digong?
Ano na naman ang laman ng utak mo? Kita nyo po dito sa video, nakangiti pa po yung traidor na si Sara. Na akala mo walang ginagawang kasamaan sa ating Pangulo. Sadyang napakabait po ng ating Pangulo. Ha? Tignan nyo si Sara, parang walang ginagawang kagaguhan sa ating Pangulo. Pangi, ang ngiti niya talagang abot tenga. Ha? O di nasupalpal ngayon yung mga taga Davao. Oy, kayo mga taga Davao. Ano na? Ano nangyari sa inyo? Ha? Yan ba sinasabi nyo na walang nagawa ang Pangulo? Eh two thousand twenty-three pa lang eh. nine hundred thousand titulong lupa na ang napamahagi niya sa mga taong mahihirap na noon ay hindi binigyang pansin ni Digongyo. Ayaw ni Digongyo mamigay ng lupa kasi gusto ni Digongyo manatiling mahirap ang mga Pilipino nang sa ganun manatili siyang nasa taas na tinitingala, kinakatakutan ng mga taong walang-wala. Pero dahil ang pangako ng ating Pangulo na siyang nagsasabi na sa pag-ahon ha, ng bansang ito sa kahirapan, kasama ang lahat ng mga Pilipinong naniniwala sa kanya. Pati nga yung mga hindi naniniwala sa kanya. Ah, bagamat sa dami ng kanilang mga ginagawa sa ating Pangulo, ang iniisip po ng ating Pangulo hindi lamang para sa mga taong naniniwala sa kanya, kundi para sa mga taong nabulag sa katotohanan, na kung saan nagtatanga-tangahan, nagbibingi-bingihan sa katotohanan. Mga minamahal kong mga kababayan, noong panahon ni Noynoy Aquino, panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, noong panahon ho ni Digongyo, wala hong Pangulong nagbigay o nag-isip na mamahagi ng ninety thousand na titulo o lupa sa mga mahihirap na mga maralita. Tanging ang nag-iisa po at bukod tanging Pangulo lamang na si Bongbong Marcos ang nakapag-isip niyan, sapagkat siya ay Pangulo ng mga maralitang Pilipino na kung saan naghahangad ng totoong kaginhawaan. Tanging ang Pangulong Bongbong Marcos lamang ho ang nakapag-isip na magbigay ng lupa sa mga tao o sa mga Pilipinong matagal nang nagdurusa dahil ho sa mga kurap at walang mga kwentang naging Pangulo ng ating bansa. Alam niyo po mga minamahal kong mga kababayan, ah, nasyak ho si Digongyo. Akala ni Digongyo pupunta na ang Pangulo doon para, para turuan na sila ng leksyon. Ah, alam niyo po ba kung anong nangyari? Noong nalaman nila na pupunta ang Pangulo sa Davao City, bigla pong nagsialis itong si Digongyo, pati yung mga anak niya.
Ah, oh. Ang tapang-tapang nyo mag-aama. Ngayon, pinuntahan na kayo mismo dyan ni ano, Bongbong Marcos sa Davao City. Pinuntahan na kayo dyan sa Davao mismo. O anong ginawa ninyo? Sabi ko nga sa inyo, mga duwag tong mga hayop na ito eh. Ang tapang nila magsalita, ang tapang nilang pinagmumura yung ating Pangulo nung pumunta ang Pangulo sa Davao. O, hindi pa, para silang mga daga na kanya-kanyang tago sa lungga. O, nasaan na yung tapang mo, Duterte? Nasaan na yung tapang mo, Paolo Duterte? Lalong-lalo ka na, Baste, na mukhang dyaryo yung katawan. Sasabihin mo, sinungaling ang Pangulo. Ay, ikaw ano ka? Hindi ka sinungaling. Alam mo kung ano ka? Budulman ka. Adik ka. Sa itsura pa lang, Baste, sasabihin ko na sa'yo, ah, kahit hindi ka hindi na magsalita ang Pangulo sa inyong dalawa, ikaw yung kumpirmadong adik. Sa itsura mo pa lang, tingnan mo yung nguso mo, parang sanay na sanay, ah, na ginagamit sa paggamit ng droga. Yung mata nyo palang magkakapatid, para kayo mga tirik. Ah, ano yung tirik? Tirik sa droga. Ah, magsalita itong si Baste. Eh kung tutuusin eh, hindi ka nga dapat maging mayor, kaya ka lang naman naging mayor dahil sa impluwensya ng tatay mo. Dahil maimpluwensya kayo. Pero sa pagkatao talaga, Baste, sa totoo lang, wala kang karapatan. Ah, wala kang karapatan na maging mayor ng Davao City. Dahil unang-una, yung laman ng isip mo, puro cocaine. Ah? O ngayon, kayo mga taga Davao, naisip ba ng dating pangulo ninyo, ha, na magbigay sa inyo ng uh, lupa? Ha? Sinong mga Pilipino mismo dyan sa Davao City? Ha? Sinong pangulo ang nagbigay sa inyo dyan ng lupa? Si Duterte? Na hanggang ngayon, silipin nyo yung mga squatter dyan, San Tambak. Silipin nyo yung mga nakatira dyan sa Playa Matina dahil taga dyan naman ng lola ko. Silipin nyo sa tabi ng baybay kung sinong mga bahay dyan ang ano, natulungan ng mga Duterte. Wala. Dahil puro kasinungalingan lang ang sinasabi nila para paniwalain ng mga tao na walang kamuang-muang. Pinapaniwala ni Duterte ang mga kababayan natin sa mga sa lugar ng Visayas at Luzon na maganda yung kanyang patakaran dyan. Ha? Bakit hindi nyo subukan, mga minamahal kong mga kababayan, na pumunta sa Davao City? Yes, inaamin natin. Merong mga location dyan, merong mga lugar dyan na maganda ang tanawin. Pero hindi yan ang basihan para masabi natin na maganda ang kanyang pamamalakad. Dahil kung maganda yung kanyang pamamalakad, ano nangyayari ngayon dyan sa Davao? Ha? Silipin nyo.
Kung maganda ang pamamalakad na talagang si Duterte, ah, ay maganda ang kanyang ginagawa sa mga kababayan niya dyan, bakit kailangan pa pumunta ang Pangulo dyan para mamahagi ng lupa? Eh di sana, hindi na pumunta dyan ang Pangulo kasi wala na siyang dapat bahagian pa ng lupa dyan. Dahil may mga lupa na yung mga tao. Pero dahil wala at nakikita ng ating Pangulo na walang-wala, walang-walang nagawa itong si Duterte na puro lang ngawa. Yan ang katotohanan na dapat malaman ng ating mga kababayan. O, di ba? O, ano pa ang nagagawa ng ating Pangulo ngayon? Nasupal, na kung saan nasusupalpal itong mga Duterte. Ha? Ano pa? Ito, pamumukha ko lang ho sa inyo, ha? O, ito pa po, ayon po kay uh, uh, Miss Sen, Pangulong Ferdinand Marcos Junior, binigyang diin niya na mas malawak na patubig ang nakalagak na pondo na thirty-one na billion pesos para sa National Rice Program ngayong two thousand twenty-four lang naman na suporta at pagsana, uh, pagsasanay sa ating mga kapatid sa pagsasaka, uh, sa ating uh, kapatid sa pagsasaka. Ito ay para masiguro ang mataas at kalidad ng produksyon at kita ng ating mga magsasaka sa pag-aani ng palay at pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at kooperatiba sa Candaba, Pampanga. Ibinahagi ni P B B M ang one point five percent sa o napagtaas ng produksyon ng bigas sa two thousand twenty-three. Dulot nito ng, ng uh, tuloy-tuloy na aksyon gaya ng paglikha ng binhing umaayon sa pabago-bagong klima, pagtayo ng eh, infrastruktura at pagbigay ng maagang babala sa mga magsasaka, mangingisda sa panahon ng kalamidad. Eto, dito po tayo pumokos sa thirty-one billion pesos. Ah? Saan ito binahagi? Sa Pampanga pa. Na kung saan, ha? Na kung saan, nandiyan dyan si Gloria Macapagal Demonyo. Ha? Yung demonyong magnanakaw.
Nakaparehong kapareho ni Paulo Duterte. Nakaalyadong kaalyado nila ngayon. Nakaisang kaisa nila na kung saan sikreto nila pinapabaksa. Hindi pala sikreto, lantaran na nga pala. Ito lang palang si Gloria Macapagal ang nagsisikreto. Nakakala mo'y walang ginagawa. Pero lantaran na rin ho yung kanyang pagsuporta sa Duterte pamilya. Kaya sabi ko nga mga minamahal kong mga kababayan, ngayon, sino ang nagbigay ng thirty-one billion para sa mga magsasaka sa Pampanga? Sige nga, para masabi ng mga taga Davao, si Duterte ba namahagi ng thirty-one billion sa, da- sa Pampanga para maresolba yung problema doon tungkol sa agriculture? Ha? Meron bang Duterte namahagi? Kahit saan ka pumunta sa buong uh, Pilipinas, walang Duterte na nagbigay ng ganong kalaking halaga. Ha? Walang Duterte. Sa halip, yung thirty-one billion na yan, nako, taga nyo sa bato. Imbes na ibigay ni Duterte yan sa mga Pilipino, ibubulsa yan ng demonyo. Diyan nasanay na sanay si Digongyo. Kaya mga kababayan, huwag po kayo magpapadala dyan kay Digongyo. Siya po ay pinadala ng dyablo sa mundong ito para po magkunwari, para linlangin ang mga Pilipinong gustong pahirapan ng mga dyablo, gustong patayin ng dyablo. Tingnan nyo yung naging resulta nung siya po ang naging pangulo. Hindi ba't puro patayan? Kasi yan ang gusto ng demonyo. Tingnan nyo, no panahon ni Digongyo, di ba't halos nalubog tayo sa kahirapan? Yan ang gusto ng demonyo. Naging kasangkapan ng dyablo si Duterte na kung saan ibinenta na yung kanyang kaluluwa kay Satanas. Kaya mga kababayan, alam niyo ba, pagmasdan niyo yung ngiti ni Digongyo sa tuwing nagsasalita siya, tuwang-tuwa siya sa tuwing mayroon siyang napapaniwala. Tuwang-tuwa siya sa tuwing may mga taong pumapalakpak sa kanyang mga kasinungalingan. Tuwang-tuwa siya sa tuwing nakikita niya na nabubulag niya, naloloko niya ang mga Pilipinong napapaniwala niya. Kaya nga sa pamamagitan ho ng programang ito, ito po ang magmumulat sa mga kaisipan ng mga kababayan natin na hindi po totoo ang lahat ng sinasabi ni Digongyo. Puro lamang yan paninira sapagkat ang gusto po ng dyablo ay manira. Kasama po yan sa misyon ni Digongyo. Hindi lamang pumatay, hindi lamang magpahirap, kundi manira. Kompleto rekado po. Makikita nyo po yung sign ng isang demonyo sa pagkatao ho ni Rodrigo Roa Duterte at sa kanyang mga anak. Tignan nyo si Sara pag nagsalita. Na animoy, kala mo'y anghel. Alam nyo ba pag nagsalita si Sara, gusto niya tapat na tapat sa kanya yung maliwanag na ano, ilaw. Yan po yung sinasabi sa Biblia. Yan po yung nagsas yan po yung ibig sabihin doon na parang anghel ng kaliwanagan pero demonyita pala.
Kaya mga kababayan, lalo na po kay Sara, wag na wag po kayo maniniwala sa lahat po ng babaeng sinungaling sa buong Pilipinas. Yan na po ang pinakasinungaling. Ah, siya na po ang pinakasinungaling na mapagpanggap na manang-mana sa kanyang ama, na kung saan pinakawalan ni Satanas dito sa mundo para maghasik ng mga iba't ibang uring pagpapahirap, pagpapa, uh, pagpapalubog sa bansang ito. Hindi ba't ang ebidensya? O, di ba't iniwanan niya ang ating Pangulo ng isang tambak na ano, uh, na utang? Ah, thirteen trillion. Ah, iniwan niya, pinamana niya. O anong ginawa ni Duterte? Ibis na pasalamatan niya si Pangulong Bongbong Marcos dahil si Bongbong Marcos ngayon ang humaharap sa utang na iniwan niya na napakalaki na hindi niya pinapasan sa kanya, sa kanyang anak. Alam niyo, sa totoo lang, wais tong si Digong eh. Wais siya. Alam niyo, kung gugustuhin lang talaga ni ano, ni Digong na maging presidente yung anak niya, dapat nung unang pagtakbo pa lang ni Bongbong Marcos tsaka ni Sara eh. Diba? Si Sara na ang tumakbo nga presidente. Kaya lang po, gusto ni Duterte na si Bongbong Marcos ang maging presidente kasi nga gusto nilang uh, isisi sa iba yung pagkalubog ho ng Pilipinas sa utang. Tingnan nyo kung gaano kawais si Duterte. Ah, gusto nilang, kaya nga sabi ni Ka Percy Lapid, di Bongbong Marcos, mag-ingat ka. Kasi bitag yan. Bitag yan sa iyo. Imbis na si Sara, yung uh, maging uh, tumakbong presidente, hindi hinayaan ni Duterte tumakbo. Ah, kasi alam ni Duterte, mahihirapan si Sara. Baka sa kanya isisi yung thirteen trillion. Baka hindi kayanin ni Sara, lalong lumubog at sigurado. Kaya hindi pinatakbo ni Duterte si Sara bilang presidente dahil alam niya yung galawan ng kanyang anak na manang-mana sa kanya, na isa ring magnanakaw na masigit pa sa kanya. Ha? Baka masigit pa sa kanya ang gawin ni Sara. Eh para hindi masira sila, si Bongbong Marcos ang isinalang nila, ikaw magpresidente. Ikaw magpresidente, ako magbabice lang ako. Bigyan mo lang ako ng isa pang ranggo. Bigyan mo ako ng ranggo. Ang una niyang hiningi, yung gusto niya maging defense secretary na kung saan pwede hong makakulimbat ng bilyon-bilyon dyan. Kaya lang naisip ng ating Pangulo, teka teka, parang iba yata motibo nito ah. Hindi ka pwede dyan, bawal sa'yo dyan. Baka mamaya, ah, yung mga sundalong yan, turuan mo. Ah, turuan mo na mag-aklas mismo sa akin.
Eh syempre, mas matali, hamak na mas matalino naman po yung ating Pangulo kaysa sa mag-amang ito. O, kaya ang nangyari ho, mga minamahal kong mga kababayan, hindi na, uh, doon siya tinalaga sa DepEd para hindi naman nakakahiya. Ah, sa DepEd siya nilagay. O ano nangyari? Ah, nagkaloko-loko ho yung DepEd. Maraming mga kabataan ang nasira ang uh, kinabukasan. Dahil yung uh, humahawak, maraming mga kabataan dyan na ano, hindi nabigyan ng po na kung saan eh bumagsak ko ang ratings nila mula sa kanilang mga ano, uh, record nila sa school. 'Di ba? Dahil yung namumuno ng DepEd tanga. O, 'di ba? O, alam niyo mga kababayan, huwag po kayong mag-alala. Abangan niyo pong palagi ang uh, programang ito sapagkat dito po ilalabas natin ang lahat ho ng mga ginagawa ho ng ating Pangulo. No? Salamat to sa ating uh, kasama sa Team Tugon uh, na kung saan ay uh, nagpapasa din ho sa akin ng mga impormasyon. Sana ho eh, sa lahat ho ng mga vloggers na kumakampi po sa katotohanan, magkaisa ho tayong lahat para sa magandang kinabukasan ng ating bansa. O, binabati ko po ng good morning, good morning ang ating Pangulong Bongbong Marcos at syempre ang ating House Speaker uh, Romualdez. Ah, oh, good morning sa iyo, uh, uh, Sir Romualdez. Good morning, good morning. Uh, okay mga minamahal ko mga kababayan, muli po tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.